Ay, mahimali sa pinin.
Unsa, ma'am? Elias, patutuya ko. Huy! Ha! Gamaya ba ni mong problema, Ma'am Aline? <laughs> Oo. Mauwaw man sa taning mapatutuyon ta, uy. Sige, hunat. Ah, ako ay isang model. Doon sa Emilia. Gabi-gabi sa disco. At ang bongga-bongga. Sa mga Italian, tagong lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakatawa kapag ako'y sumayaw na. Ipataas daw, kuya, ipataas na sir. Elias, pabuntisi akong asawa. Grabe pinuntisay gid mahitabo ani ron ba? Nganong ginapugos man jud ko ninyo nga gusto man pud nako. <laughs> Oo, joke lang. Ako'y may nakilala.
Ay, go dance, go.
Piso na ako.
Dance, dance, dance.
Naingat siya sa akin.
Dance, go, dance.
Kanyang gawin girlfriend. Ako'y niregaluhan.
Dance.
Bahay lupa ko. At di niya lang alam at hindi ko masabi na ako'y isang Darna! Ah, hanga ka, uy. Oo. Padayon. Oo. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat lawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Unsa, ma'am? I love you too, ma'am. I love you too. Oo. Unsa, unsa? Elias, birahi ko. Unsa man nga klase nga biro, ma'am, kanang birahon nga anak? Kanang birahon nga anak? Nga birahon nga anak? <laughs> Diyos ko.
Bawal yan.
Oo. Ako'y nananalangin na sana'y mawari. Huwag sanang buking ng tali kong ako'y nag-ubod ng itim.
Dance, dance.
Daghana jud lami diri sa Olutanga, pre.
Daghan. Labi na sa ilang ipangluto ganiha.
Bisag asa ka mulingi dito sa tungod diri sa walas atubangan, gwapa gyud og gwapo tanang tao diri, pre.
Lami kayo. Daghan ka na sa gilid, pre, oh.
Oo. Wa gyud mapiling mga hamison pa gyud tanan. Kinsa may available diha, pre? Pwede linya lang ta. <laughs> Oo. Yun. Basta na, kuya. Diaper man na, kuya.
Isugo man na, pre, hapit lang diri.
Ah, gisugo. Gisugo na siyang asawa. Oo.
Oh, hapit diri.
Oo. Gisugo na siyang asawa ba niya, nihapit diri. Oo. Sige lang, kuya, dungagan nato ng isa ka bago niya, ha? Oo. Padayon, padayon! Oo. Shout out kay sa akong Uncle Dudong Sulan. Oh, shout out sa Sulan family dai diri, no. Aga Belmonte family and Gabunada family. Oo. Ayun. Ang iniingat-ingatan ko, ang unang lawin at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ay! Sorry, sorry, sorry. Eh, nasubraan, nasubraan. Oo. Okay lang ba di, kuya? Ganahan kay kani kuya, kada ko kay siya ngisi. Wa pa ba jud kay katapan? <laughs> Hayaan ni oy. Dapat inanak tanan, no? Oo. Sa tanan na itong giatuan, gitugtugan, Pedri, ang pinakadaghan o gwapa o gwapo gid, no?
Wow.
Halos tanan walay mapili. Unya lamion sa pag nakapabor sa ila, pre, lamion pa jud kay congressman, pre. Samot ng mayor, lamion po kaayo.
Ang mga board members di ay nato diha, mga SC members.
Samot na si Congressman Bangko, piti pa jud kaayo. I love you, Congressman. <laughs> Oo.
Dukay ko behit na be.
Naan, mukuha na kong isa ka babae nga single. Kung naay available diha, isa ka babae nga single, kanang walay uyab ha.
Ako'y mamili.
Kanang walay partner, ikaw pamili, pre.
Ay, oh. Oh, dara, dara, dara. Itaas inyong napulo ka kumingking. Ako niya tawagan si ma'am kanina ka block. Dili ka, dili. Ah, sige, sige. Kinsa ba?
Kinsa pa? Sige, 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 pre.
Ano ba? Bantot man din.
Pre, gipilian kang dirty, pre.
Akin eh. O sige, ay.
Kani, kani, kani.
Basin na kay laki ha. Wala kay uyab. Dili masuko imong mama.
Babe, eh, babe.
Okay ra.
Kana.
Taga diri lang ka sa Olutanga.
Yan ang nagugusto ko.
Ayaw.
Ah, taga Mabuhay ka.
Kalon naman.
Ayo, ayo, kay pre imong gibiyahe, no?
Luka, eko, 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 eko.
Oo. Eh, once again, kanang kuan, nag-eskwela pa ka? Nag-eskwela pa? Kinsa imong pangalan?
Luka, luka, babe. Pakita naman mo cellphone.
Audrey? Aldrin? Ah, Aldrin. Oo. Wala ni si Aldrin, gwapa kaayo, no? Ah, Pitit kaayo ka? Oo.
Ay,
Ah, salamat kay sa imo, ha. Oo. Kanang kuan, sige.
Oh, bantot.
Wala pa na isa, pre. Uy, doon na pre tayo, Lord. Pre, na pa isa, pre.
Ha? Basig na anay bana, pre, ha?
Sige, ma'am. Sige, ma'am.
Mapusilan ka diri sa Olutanga, pre.
<laughs>
Ay, kanangga.
Hi, ma'am. Single ka, ma'am? Wala di bana, walay uyab. Basig na masuko, ma'am, pagnaog na mo diha, madunggaban ko, ha? Wala. O madunggaban, manggaling ko, ma'am, dunggabon kundi ka. Ay, joke lang, joke lang. Kumusta man ka, ma'am? Another kay Mike, sorry.
Okay.
Okay lang. Ako sa mo pangalan, ma'am?
Leonie Anisa.
Anisa? Nindot kay mong pangalan, ma'am, bagay sa imong panagway. Oo. Mga gwapa gini mga taga-Olutanga, mga lamiron pa jud kayo. Kanang naday kay himuon, ma'am. Actually, sa iham na nako himuon kanina, ninawag naman god.
Nako, kuha
Oo. Yan, i-respond ka.
Pre, pwede ka swerte daw nimo, pre, kay kandidata ba din na sa Olutanga, pre.
Oh. Hala! Bida, ma'am, kandidata na.
Wow.
Kandidata gid pre, hawd kay marampang. So ikaw, ma'am, ano diri, ma'am? Mutiya, ma'am.
Dili.
Ay, wala ka nakadaog. Ang importante nga model ka diri, ma'am. Oo. Ay, ano itong himuon, ma'am? Muihap ko og tulo.
Watch ko, patag ko, watch ko.
Ay, diri ta, ma'am, diri ta, ma'am.
Paitaw, paitaw.
Ah, wait lang. Asa may the best friend? Diha ko, diri. Diri, diri ko, diri ko. Oh, sige, diri ka, ma'am, diri ka, ma'am. Kaya niya itong himuon, ma'am.
Di ko, sit down, sit down, sit down.
Pag-ihap na ko og tulo mo dagan ka sa kuwan dito kung idon sulueta ka.
<laughs> Tumakbo ka, ma'am.
O, sige.
<laughs>
Kanang kuan.
Oo, sige. Okay na. Nakasinabot na ta, ma'am. Walay uyab, ha? Walay bana. Wala. Sige kani. Kuya, pwede pakikuha sa ihang mic, kuya, kay basig maigo ang atong lamion ng mga panagway. Ayon. Ayan eh. O, sige. Music, maestro! Ma'am, ako musmon mag-ihap na ko og tulo mo dagan ka sa kuwa. Muambak ka sa kuwa doon sulay tate ka, ha? Yun. Isa! Duha! Tulo! Dili ta, ma'am. Ma'am, salamat kay sa imo, ma'am, ha? Kumuka po ni mong paa, ma'am, ay. Ihagdan kong kusog. Oo. Ma'am, pasensya kay mama, nabasa ka sa kong singot, ma'am, akong trapo. Salamat kay si ma'am, more blessings si mama. <laughs> Salamat kay ma'am, mutusin man gid ka ka. Tatlo lang ko daw. Thank you kay ma'am, more blessings si mama mong amping kanunay. Unta, pagbaba ni mo diri, makauyab na ka, ma'am, ha? Dili man gud ko pwede makauyab, ma'am, kay nana ko'y tag-iya. <laughs> Oo. Og sugtan lang ko sa tag-amo na ko, ma'am, nganong dili gud. Hoy! Kaso basig dili ko makauling, pultahan pa lang ko, gisundo na kong bala. <laughs> Oo. Okay na pa mo diya tanan? Isa ka sakit, oh!
Why?
Yes, man, once again, Dave Alborme.